Ulan kaayo, guys. Lami kaayong weather. Kay ulan man, mangaon tag mangga. Lami kay kaon og mangga kay way lain mabuhat. Dili man sige marites. Pag kaon og mangga.
Wow.
Slice na ako ang mangga.
Yummy.
Lami. Nara akong bana, guys. Gianhi ko niya, guys, kay na-stress iyang asawa nga gwapa. Ah? Pinalangga niya nga asawa, gianhi niya dito. Hello? Hello? Hi daw pa.
Hi.
Hi, guys! Gwapo kaayo na siya, guys. Membro na siya sa gang. Ginanggang. <laughs> Ano kaayo na siya mukaon og saging. Kigilaw nga saging kay iyang kilawon. Muna siya dako kay siya. Ano?
Yes.
Oh, mama ko no. May kay hinog kaayo tanan akong pamilya.
Yummy.
Ba? Dugay na nako ning gipangarap, guys, kay naguli ko bukid niya. Magulan, magkusog, niya lamig kaayo, bugnaw kaayo, magmuni-muni, kana natuman na gyud. Aon ta. Nabulik ko ani sa una bata pa ko. Paso-paso gud akong nawong. Kini kani oh, kini. Kana mga piklat kana. Mga paso man na sa una sa mangga. Kay ini pulak dito ah, diretso man kikit ana dara. Ana na yon. Karon, agay kay piklat. May kayo. Ayo ba? Dili lang ko.
Dalo.
Kami.